Eto ah, real talk tayo. Alam mo yung despite the fact na todo yung pakikisama mo, yung nag-e-effort ka talaga para ma-please yung mga tao sa paligid mo, para kahit papaano, di ba, in times of happiness or in need, eh, pwede kang mag-lean sa kanilang shoulder or there will be someone beside you. Yun lang naman ang kailangan mo minsan, lalo na pag nagkakaedad ka na. Kaya lang, talagang hindi maiiwasan na dapat siguro mas intindihin nyo rin yung sariling kalusugan ninyo. At saka yung sariling lakas ninyo pag ibayuhin nyo. Tapos, huwag kayong dumepende sa ganong klase ng sitwasyon. Kasi whether you like it or not, aabot sa point na talagang magiging mag-isa ka lang. Kahit marami kang pera, kahit na ikaw pa ang pinakamayaman sa buong mundo, aabot talaga sa point na mag-isa ka lang talaga. Walang tutulong sa'yo kundi ang sarili mo lang. Kaya, lesson learned, mas maganda pa minsan-minsan na talagang inaasikaso mo at matuto mong mahalin ang sarili mo. Dahil yung sarili mo, yan lagi ang magiging kakampi mo eh. Yan lagi ang gagawa para sa'yo. At hinding-hindi yan tatanggi sa kahit anong problema ang dadaanan mo. Unless na lang kung talagang hihina na siya o kaya hindi na niya nakakayanin yung mga pagsubok na dadaanan mo. Wala pa rin ibang makakatulong sa'yo kundi yung sarili mo.